Alright, good morning po. Ayan po, at habang pong pauwi po tayo ng Bicol at nakasakay po tayo sa bus ay may lumapit po dito na isang badyaw, at nang lumapit po ay nagbigay po ng sobre para po manghingi ng tulong, at kahit daw po biskwit o anong makakain ay pwede na rin po para sa kanila. So ayan po si ate, oh. Isang badyaw at may kalong na mga ng anak. So dito tayo sa bus, ayan. Ah, si ate ni Lisa. Ayan. So binigyan nga po tayo ng sobre. At sa kanya naman paglapit ay hindi naman nabigo sa atin, at sobrang tuwa naman niya na inabutan natin. Sana makatulong din sa kanya yon. So ayan, mega mega love shoutout po sa ating mga kababayan at sa mga kababayan natin dyan, iba-ibang bansa. Ayan, shoutout po. At mapagpalang araw po sa inyong lahat. Alright. Ayan, shoutout po sa sponsor, Ma'am Liz Danred at Ma'am Paige Mendoza from Canada. At siyempre hindi po magpapahuli po ang ating dyan nakilala. Si ate po ay ayan, taga Nueva Vizcaya, at sa kanyang mga relatives yan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, napakaganda ni ate, isang taga Nueva Vizcaya. Alright. Shoutout po dyan sa inyong lahat. Mabuhay po kayo dyan. At saan man ang sulok ng inaabot ng ating YouTube channel, comment lang po kayo, kayo dyan sa comment section kung saan man po nakarating ang ating video. At tayo po ay papuntang Bicol, at God bless din po sa atin sa araw na to, araw ng linggo. So biglaan lang po. <laughs> At babalik naman po tayo agad dito sa Manila. Alright, uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan, nandito po tayo sa trabaho ko ngayon. Ayan, at sinama nga natin yung video natin dito sa ating trabaho. Ayan, so nagbabalak po ng mga kababayan natin dyan sa iba-ibang bansa na magbakasyon dito sa Pilipinas. Dito po sa Lagroyan Tres Residence. At pwede po kayo dito na mag-rent ng mga unit at available po tayo dito. Ang daming unit dyan mga kaibigan. At contact na lang po kayo dyan sa pinaka-admin. <laughs> Siyempre po yan ang amenities nasa harap ko, at makikita nyo po dyan ang swimming pool. Ah, napakalinis at afford, ah, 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 ano talaga sa pamilya.
Aalis na kami. Yung biyaheng Pilar lang nakasakyan ko.
Affordable talaga yan sa pamilya na makaligo.
Walang diretsong biyaheng Pilar lang.
<laughs> Ayan. Oo. Ang daming unit dyan na bakante. At talagang yung mga nagbabalak po dyan. At tara, puntahan man. Puntahan nyo na dito sa Tres Residence. At dito lang po yan sa Lagro, Quezon City. At yan, napakalapit lang po. Pwede rin po sa ating mag-contact. Kung hindi po kayo pwedeng kumontak sa admin, kontakin nyo na lang po ako rito sa aking YouTube channel. Ayan, mga kababayan natin dyan, nais magbakasyon. At yan nga po ang swimming pool, ipapakita natin sa mga kababayan natin na napakalinis. At yun nga po, at yan, pinakita natin yung swimming pool pang adult at malinis po yan. At mayroon din pong pambata at pakita natin yan. Ayan. Ay, grabe. Solid ka dyan guys, at napakamura lang dyan ang pagpaligo. Ayun.